Siya ang lalaking nakaligtas matapos mapasukan ng mahabang bakal yung ulo niya. Siya si Phineas Gage, twenty-five years old, na isang railroad worker. September thirteen, eighteen forty-eight sa Cavendish, Vermont, normal na araw lang ito para kay Gage at nasa tabi nga siya ng riles ng tren kung saan siya nagtatrabaho. Sa trabaho niyang to, dito siya may hawak-hawak na three feet long na bakal na babago sa buhay niya. Around four thirty p m, biglang sumabog yung ginagawa niya na nagpatalsik doon sa may bakal papunta sa mukha ni Gage. Pumasok yung mahabang bakal sa kaliwang pisngi ni Gage papunta sa may utak niya, patagos sa may ulo niya. Sa sobrang grabe nung nangyari, agad naman bumagsak sa may lupa si Gage at nagsimulang mangisay at dito na nga magugulat yung mga tao. Maya-maya lang, bigla ang tumayo, nagsalita at bumalik doon sa hotel na tinitirhan niya si Gage habang may butas pa nga yung pisngi at ulo niya. Agad naman din tumawag ng mga doktor yung nakakita kay Gage na gulat na gulat nga sa nangyari sa kanya. Paggamot nila kay Gage, halos kalahating baso nga daw ng utak yung lumabas sa ulo ni Gage. Ayon sa mga doktor, halos six ounces daw ng utak ni Gage yung natanggal. After ten weeks sa ospital, himalang nakarecover naman si Gage sa grabeng nangyari sa kanya. Maliban sa pagkawala ng kaliwang mata niya at makoma siya ng ilang araw, wala nang mas malala pang nangyari sa kanya na ikinagulat ng mga doktor na gumamot nga kay Gage. Dahil nga sa kakaibang nangyari sa kanya, sumama na siya sa mga doktor para ikwento yung nangyari sa kanya sa mga estudyante at mga kapwa doktor din. Pero hindi rin nagtagal, nagsimulang manghina at magkasakit rin si Gage na epekto nung nangyari sa kanya. Even though hindi masyadong nagkaroon ng physical harm yung aksidente kay Gage, nagresulta naman daw ito ng extensive mental trauma sa kanya. Nagkaroon din ng ilang epileptic seizure si Gage at ayon sa mga pamilya niya, nagbago daw yung ugali at hindi na daw normal yung kinikilos ni Gage sa katagalan. May twenty-one, eighteen sixty, kasama yung nanay niya sa edad na thirty-six years old, binawian ng buhay si Gage dahil sa epilepsy twelve years after tumama ng bakal sa may ulo niya. Nailibing naman ng maayos si Gage pero yung ulo niya ay pinadala sa Warren Anatomical Museum kasama din yung bakal na tumagos dito. Dahil sa nangyari kay Gage, nadiskubre ng mga scientist noon na iba-iba palang parte ng utak ng tao yung responsable sa iba't ibang ginagawa din natin. Kaso ni Gage, ang tinamaan daw sa kanya ay yung left frontal lobe niya. Kaya naman daw sobrang naapektuhan yung personality and impulse control ni Gage dahil nga ito yung pinakanapuruhan sa ulo niya. Overall, yung kaso ni Gage ay nagkaroon ng malaking tulong in terms of studying the brain para sa mga psychiatrists, psychologists, neuroscientists at iba't iba pa sa medical field.